Sa Imus, Cavite, tagumpay din ang ginawang dakilang pamamahayag ng Iglesia Ni Cristo. Katunayan, nasa 4,000 bisita ang dumalo at nakinig sa ginawang pamamahayag. May report si Jen Ortiz.
Naging matagumpay sa kabuuan ang aktibidad na isinagawa ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo dito sa lalawigan ng Cavite. Dumagsa ang mga panauhin sa kapilya ng Imus sa kung saan umabot sa 4,000 katao ang naging panauhin sa nasabing aktibidad. Hindi inalintana ng mga kaanib sa iglesia ang pagod na ginugol para sa nasabing aktibidad at katulad ng mga nakaraang pagsasama-sama ng mga kaanib, naging matahimik at nanatili ang kaayusan sa buong panahon ng pagtitipon. Pagpapasalamat naman ang pahatid ng mga pamunuan ng iglesia dito sa lalawigan ng Cavite sa mga otoridad na tumulong sa kanila para sa pagmamatyag sa trapiko at sa kaayusan. Para sa Eagle News, Jen Atienza Ortiz, I am one with 25.